Bili na kayo, mga suki. Mystery box, one of a kind, wala kayong talo rito. Yan si Jona, isang online live seller na sumikat dahil sa kakaiba niyang mystery item selling style. Kahit bagong seller pa lang siya, lagpas one hundred K followers agad ang umakyat sa kanya sa loob lang ng dalawang linggo. Madaldal, kwela, at parang laging may alam sa future. Lalo na kung sino ang makakabili sa mga items niya. Pero ang pinaka kinagigiliwan sa kanya ng mga viewers ay yung parang may kakaiba sa mga binibenta niya. Hindi lang basta gamit, minsan parang may kwento, minsan parang may kaluluwa. May box siya na may lamang lumang teddy bear. Basag ang mata, may mga tahi sa leeg. Tinawag niya itong si Anita. Perfect to para sa single mom na may anak na hindi natutulog ng maayos. Swear, magical too. Right after niya sabihin yun, may comment agad. O M G Jona, ako yan. Single mom ako at may insomnia anak ko. Sold out in ten seconds. Ganito lagi ang flow ng lives niya. Parang laging may connection ang items sa bibili. Ang mga viewers, habang takot, ay nahuhumaling. Pero minsan, may isang clip na nag-viral. At yun ang nagbukas ng pinto sa kung ano man ang nakatago sa likod ng kamera. Sa isang late night live, habang nagbebenta si Jona ng lumang salamin, may napansin ang isang viewer. "Ate, may umiiyak sa likod mo. Parang may dumaan." Sa video, mapapansin na habang nakatutok siya sa kamera, may dumaan na putlang anino sa likod. Kasunod noon, mahina pero malinaw na hikbi. Kinabukasan, trending ang clip. Kinabitan pa ng horror music. Naglabasan ng screenshots. May isa pa nga na nagsasabing may blindfolded na tao sa sulok ng screen. Sa next live niya, tumawa lang siya. "Guys, ang galing niyo mag-edit ha. Hindi ako nagpa-collab sa horror page." Pero kapansin-pansin, iba ang energy niya. Hindi na siya kasing kwela. Parang may binabantayan sa gilid habang nagsasalita. Sa bawat live, mas weird ang items. Lumang rosaryo na may putik, tsinelas na may bahid ng pulang pintura o dugo, isang kahon na nakasulat lang "Huwag buksan," at minsan, isang hikaw na may buhok na nakaipit sa clasp. "Gusto niyo ba ng cursed item? I got you, Beshi." Tumawa si Jona sa harap ng kamera pero hindi lahat tumawa. May iba, tahimik na lang nag-leave ng stream. Pero mas marami ang nanood dahil habang tumatagal, mas delikado ang content.
Ay mas marami ang curious. Gabing-gabi na, halos alas dos ng madaling araw. Nakaset up si Jona sa kanyang paboritong sulok sa bahay, yung palaging may brown curtain sa likod at isang lumang aparador na minsan gumagalaw ng kusa sa background. Live na naman siya. Hello mga beshi! Ready na ba kayo sa bagong drop natin tonight? Nakasuot siya ng itim na hoodie, magulo ang buhok, pero mataas ang energy. Parang walang tulog. Tonight may mga exclusive cursed finds tayo. Hindi nyo to makikita kahit sa anong seller. Biglang nag-glitch ang camera. At sunod-sunod na ang mga comment sa live stream niya. Bakit parang mas maitim yung paligid mo ngayon, ate? Ate Jona, may tao sa likod mo? Parang may ulo sa gilid ng curtain. May umiyak ba? Narinig niyo yon? Tumawa si Jona, pero hindi yung usual tawa niya. Mababaw, parang pilit. Ang dami niyo ha. Kung sino man niyang umiiyak kuno, baka kayo lang yan natatakot. Pero kita sa mata niya, may tensyon. Lumingon siya saglit sa curtain, tapos biglang ngumiti ulit. Okay, Suki, ito na ang first item natin. Isang antique na baby monitor. Gumagana pa. Pero ang nakakakilabot dito, kahit walang nakasaksak, may tunog pa rin. Nilapit niya ito sa mic. Tahimik. Tapos static din. At may mahinang tunog ng umiiyak na bata. Bigla may nag-comment sa live stream niya. Legit ba yan? E-off mo na yan please. Ang creepy. Umiyak ulit. May narinig akong mama. Bag! May nahulog mula sa taas ng aparador. Isang lumang stuffed toy. Si Anita, yung unang item na binenta niya weeks ago. Pero sabi niya noon, sold out na ito. Wait lang guys ah, teka. Kinuha niya ang laruan. Pero habang nakayuko siya, sa mismong frame ng camera, may isang kamay na maputla at duguan na dahan-dahang humawak sa curtain sa likod at dahan-dahang umatras pabalik. Matapos ang viral na live kung saan nakita ang kamay sa likod ng kurtina, nawala si Jona, walang update. Wala ring bagong live. Ang kanyang viewer nag-aabang. May ilan nagsabing scripted lang daw. Pero may isang buyer, si Benjo, twenty-six, factory worker, ang nakabili ng antique mirror sa live na yon. Nagpost si Benjo ng unboxing sa TikTok. Mga lods, ito yung nabili ko kay Jona, galing pa ng Cavite. Antique daw na salamin, may history. Habang binubuksan niya, may mga nanonood na napansin ang refleksyon. May batang umiiyak sa likod niya sa salamin. Pero paglingon niya, wala.
Hindi na active ang account ni Benjo. Wala na rin ang video. Deleted. May nagpost ng screen record. Last seen three A M. May post siya na pasensya na, tapos biglang deactivate. Pagkalipas ng dalawang linggo, bumalik si Jona. Tahimik, nakatayo lang. Hindi makatingin ng diretso sa kamera. May bagong setup, white wall, dim light, at nasa gilid ang isang lalaki, naka-blindfold, nakaupo. Walang salita. Walang background music. Tahimik ang stream hanggang mag-type siya sa screen. Limited items tonight. Isa lang ang pwedeng makabili. Isa lang ang pwedeng makaligtas. Na-flood siya ng chat sa live stream niya mula sa mga viewers. Ate, joke lang to, di ba? Bakit may nakatali dyan? Baka deep web itong pumasok na sa Shopee. Hi mga beshi, ang item natin for tonight ay Lot two seventy-four, buhay na tao, grade A ang kondisyon. May Q R code sa screen. Isa lang ang nakakuha. Es pag-scan nila, nagload ang checkout page ng mystery seller. Walang pangalan, walang shipping time, walang return policy. Sa Reddit, may nagpost ng zoomed-in footage mula sa stream. Makikita raw sa reflection ng salamin ni Jona ang isang itim na figure sa likod niya. Nakatayo, walang mukha, may hawak na chain. Sabi ng user, I think hindi na si Jona ang nagla-live. Parang ginagabayan lang siya ng kung sino o kung ano. Sa huling bahagi ng stream, isang kahon ang natira. Mas malaki, mas makintab, may halong dugo sa ilalim. Hindi agad binuksan ni Jona. Sa halip, tinype niya, kailangan kong malaman sino sa inyo ang handang bumili, kahit kaluluwa ang kapalit. Live chat exploded. Iba nagjo-joke, iba natatakot, iba gusto lang ng fame. Naglabas si Jona ng Q R code. Pag-scan ng isa sa kanila, na si Luis, bigla na lang nawala ang feed. Live offline. Pero five minutes later, nag-post si Luis ng kanyang sarili, nakatali, naka-blindfold na sa puting silid. Hindi ko alam kung nasaan ako. Please, huwag kayong magtiwala sa seller na to. Eksaktong alas dos ng gabi, nag-notify sa lahat ng followers. Jona is live, final inventory. Pagbukas ng stream, wala na ang dating background. Wala na ang curtain, wala na ang aparador. Ang makikita lang ay isang malaking puting silid na may mga kandila sa sahig, nakapila sa paligid ng isang bilog. Sa gitna nakatayo si Jona, suot ang puting dress, maputla, namumula ang mata. Parang nagising pero hindi gising. Sa likod niya, apat na taong naka-blindfold, nakatali, umiiyak.
Mga chat bago magsimula ang live stream. Ete prank lang to, di ba? Bakit parang tunay yung mga tao sa likod niya? Guys, stop commenting. Feeling ko deep web ito. Pero wala nang chat na lumalabas pagkatapos noon. Biglang naglag ang feed. Pagbalik, naka-off ang comments. Nag-type si Jona. Isa-isa silang mawawala kapag nabili. Hindi ko na kontrol ito. Pasensya na kayo. Lumapit siya sa una, isang batang babae. Ipinakita niya ang mukha sa kamera. Nagpakita ng Q R code. Hindi nagtagal, nag-glitch ang feed. Pagbalik, wala na ang bata. Wala ring box. Pero sa sahig, may naiwan. Isang bag ng buhok. Habang patuloy ang auction, unti-unting nag-iiba ang mukha ni Jona sa kamera. Minsan normal, minsan parang ibang babae, mas matanda, mas payat, mas matalim ang mata. Sa bawat na ibebenta, lalong bumibigat ang hangin. May tunog ng mga bulong sa background, paulit-ulit. Mine na siya, mine, mine na siya.
Mine na siya, mine na siya.
Ang huling natira sa silid, isang lalaki, umiiyak. Tinignan niya ang kamera. Sabi niya, "Tulong, hindi ito joke." Pagkatapos noon, nag-blackout ang stream. Kinabukasan, kumalat sa social media ang screen recordings ng stream. May mga nag-zoom sa frame bago mag-blackout. Sa huling frame, makikita sa likod ni Jona ang isang itim na nilalang. Walang mukha, mahaba ang kamay, hawak ang chain na nakakabit kay Jona. At sa ilalim ng chain, isang itim na box. Nakasulat, "Bili na kayo, limited stock. Isa na lang." Pagkalipas ng ilang oras, nag-live ulit ang channel. Bagong setup, bagong mukha, isang lalaking host. Ngumiti sa camera, "Magandang gabi mga suki. Welcome sa bagong season ng aming live selling." Ay sa background, may nakatalikod na babaeng maputla, naka-blindfold. May nakasabit sa leeg niya, Jona. Kwento ito ng Ikatatlo T V. Kung nagustuhan mo ang kwento at gusto mo pang mas maraming ganito, mag-subscribe sa YouTube channel ng Ikatatlo T V at follow kami sa Facebook at TikTok para sa mas madidilim na kwento. Share mo ito sa mga kaibigan mong mahilig sa lagim. At tandaan, bili na kayo, limited stock, isang kaluluwa kada item.